Namamagang dede ng kambing.
Okay, ito ang tanong uli sa atin. Dok, ano ba ang gamot sa namamagang dede ng kambing? Okay? So unang-una, yung dede ng kambing, una, kumuha tayo ng maligamgam na tubig, hugasan natin, then try nating pigain para lumabas yung gatas. Okay, then yung bara, tanggalin natin. Kung meron tayong cannula, sundutin natin para lumabas yung gatas. Karaniwan naman kasi namamagang dede sa mga hindi malakas mag-produce na kambing at hindi na sususo, kaya nagkakaroon ng mastitis. Okay, pagka ito'y may anak, okay? Then pwede nating saksakan of course ng vitamin A, D, anti-stress, then dexamethasone, saksakan mo rin siya. Then Terra LA long acting, okay din yan sa mastitis. Saksakan mo siya, then repeat mo yung Terra LA after 3 days. Okay? Ang pinaka-importante dyan ay magatasan mo siya at mailabas yung gatas na tumigas sa kanyang utong, sa kanyang dede. Okay, try mo yan at kung hindi pa rin umubra, magtawag ka na ng veterinaryo. Okay, tapos si Doc Bernie, gandang hype sa umaga.